Happy Saturday po. Hmm. Ulam natin ngayon. Hmm. Walang kamatayang pusit. Nagluto si Bossing. Pinakbet. Uh, gusto ng mga Ilocano. Hmm. Mga tayon, mga tila. <laughs> Mga tano. Uh. Saan man kayong panig ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao. Oh, kaon ta, magnaon kita. Hmm, kain po. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, magpasalamat tayo sa taas. Lord, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa Sabadong ito. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name, amen. Hmm, merong, merong ampalaya, merong
Talong.
talong, kalabasa, at sitaw. Let's go! Kamunit! Uh. Pinsan! Mm, pinakbet with matching fried pusit. Mm, kain po! Dudes! Uh. <laughs> Ha, kain tayo! Ma'am Shell! Founder, Jan Jay! Mga tila! <laughs> Oh, magnaon kita? Oh, mga tana. <laughs> Let's go, kamunit! J J, mm, kain. Of course. <laughs> Sis, go down to earth. Wow, ang galing mo ha. Meron ka na ng ano ha. Meron ka ng ads. Congrats. <coughs> Ating sabaw. Luz. Reynolds, mm, kain. Tita Lisa. <clears throat> Ate Sad. Kain tayo. Mm. Jake Real T V. Mm. Kain. Pinausaw. At siyempre, Eli. Ka Eli. Uh, kain tayo. Mm.
Dinengdeng. Ika nga ng mga panggalato. Dinengdeng. Hmm. Ang pangulam natin ngayon, Kaili. Dinengdeng. Tsaka pritong pusit. Hmm, lutong. Hmm. Kuha tayo ng kalabasa at ampalaya. Pampalinaw ng mata. Kaili nagluto. Uh, ano yun? Ginataan sa amin, dinengdeng. Ginataang kalabasa. Sa amin, pinakbet. <laughs> Mm-hmm. Sarap. Pamis. Siyempre, pakisupport po natin ang mga video ni Kaeli. At paki basta rin po ng pool. At don't skip ads. <clears throat> Support po natin L E B Vlog. Tulungan po natin siya. Paki-like, share, and subscribe na rin ang kanyang YouTube channel at L E B Vlog. At paki-hit na rin po ang kanyang notification para lagi po siyang updated sa mga video na mga ina-upload ni Ka Eli, L E B Vlog. Ayan ha. Ka Eli, pinopromote ko na yung channel mo ha. Baka naman! <laughs> Uh, don't skip ads. Ka Eli. <clears throat> Ka Eli, baka naman. Hmm. I promote your channel. <clears throat> Kain po. Ang sarap. Ano, ano, mapait. Pali.
Mapait?
Aha. Ano ba yan? Dinurog-durog mo na yung ano?
Kasi malutong eh, di ba? Eh, kailangan kong anuhin,
Dinurog.
ah, pisain para matanggal. <laughs>
Sa sa pisain, hindi durugin.
Eh, pinisa ko di syempre. Hindi ko naman dinurog, kundi pagpisa mo, nadurog ng ganyan. Kasi nga malutong. Maganda yan para hindi mo makita, kainin mo na lang.
Yan na, sabi nga ni Bossing, huwag ka na magreklamo. Kumain ka na lang.
Healthy yan, healthy.
Sarap.
Healthy ang pakbet gulay.
Mm-hmm. Ang sarap. Kahit mapait. Good. Pinakbet. Mm. Sarap. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel at Bungo T V Vlog. Pakihit na rin po sa notification para lagi kayo updated sa mga video ni Dudong. At please, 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 sabi nga ni Boss Henry T V, don't skip ads. No, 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 no. Thank you po. Of course, sa ating mga subscriber, viewers, silent viewers, silent subscriber, maraming maraming marami pong salamat. <coughs> At hindi niyo po iniiwan mula noon hanggang ngayon si Dudong.
Buong bansa.
<coughs>
Bungo T V Vlog.
Thank you po. Si Bossing po kakain na. Talong, tsaka ano, sitaw. Hindi tayo kumakain na sitaw, tsaka talong. Kalabasa pa. Kain po. <clears throat> Atake yung ating arthritis. Ano lang, panalo na eh. Kalabasa eh. With matching baboy. Hmm. Sarap. Kain po. Mukbang, tara, kain tayo. Kain ulit. Kunin nyo na yung plato nyo. Tara. Sabay-sabay tayong kumain. Sabay-sabay rin tayo mabusog. Ulitin ko, support po. Support lang po natin, L E B Vlog. <clears throat> Kalabasa. Hmm, sarap. Pusit. Terno. Wala tayong isda eh, kaya ito na lang. Pusit. Hmm. Wala tayong pritong isda. Kaya ito. Pritong pusit. Sarap din naman eh. Ang sarap. Ang tamis ng kalabasa.
You wanna eat vegetable, Kayla, your favorite. Hmm? Are you gonna go with us? You wanna go? That's what you're talking about, right? No? With rice?
Sarap. Lutong.
Saan ba?
Hmm? Hello?
On the computer.
Mm-hmm.
Lunch natin sa dinner. Yan na. <laughs>
Is that a lot?
Ganun din.
Dinner, then dinner na yan.
Mga dinner na po ito.
Salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads. At paki-watch na rin po ng full ang ating mga video. <clears throat> Maraming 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 salamat po. At hanggang dito lang po muna ating video. At medyo mahaba-haba na po ito. At baka magsawa naman kayo. Kaya mga kadudong, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Thank you po. Magandang tanghalian.
Squash.
Bayan. Okay, bye-bye. Salamat po.
And then, bitternut.
God bless us all. Bye. Thank you. Bye.